Tanong, mayroon bang tunay na Diyos? Sagot, unang punto, at ang Diyos ay tunay. Isa Juan lima oras dalawampu minuto. At nalalaman natin na ang Anak ng Diyos ay dumating at binigyan tayo ng pang-unawa upang ating makilala ang tunay na Diyos. At tayo ay nasa tunay na Diyos sa pamamagitan ng kanyang Anak na si Jesu-Cristo. Siya ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Roma tatlo, apat. Huwag nawang mangyari. Sa halip, hayaan nating ang Diyos ay totoo at ang lahat ng tao ay sinungaling, gaya ng nasusulat, upang ikaw ay mapatunayang matuwid sa iyong mga salita, at manaig ka kapag ikaw ay hinatulan. Ikalawang punto, ang Diyos ay may kalikasan at tunay na anyo. Hebreo isa, tatlo. Siya ang kaningningan ng kaluwalhatian ng Diyos at ang eksaktong larawan ng kanyang likas na pagkatao. Pinangangalagaan niya ang lahat ng bagay sa pamamagitan ng makapangyarihan niyang salita. Matapos niyang linisin ang ating mga kasalanan, siya ay umupo sa kanan ng kataas-taasan sa langit. Isa Juan tatlo, dalawa. Minamahal kong mga kapatid, tayo ngayon ay mga anak ng Diyos, ngunit hindi pa ipinapakita kung ano ang ating magiging anyo sa hinaharap. Alam natin na kapag siya ay nahayag, tayo ay magiging katulad niya, sapagkat makikita natin siya sa kanyang tunay na anyo. Ikatlong punto, ang Diyos ay may sariling larawan. Genesis isa oras dalawampu't pito minuto. Kaya't nilikha ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan. Nilalang niya sila bilang lalaki at babae ayon sa kanyang wangis. Ikaapat na punto, ang Diyos ay umiiral at siya ay isang tunay at buhay na Diyos. Jeremias sampu oras sampu minuto. Ngunit ang Panginoon ay ang tunay na Diyos, siya ay ang Diyos na buhay at ang walang hanggang hari. Kapag siya ay nagagalit, nayayanig ang mundo, at hindi makatatayo ang mga bansa sa harap ng kanyang puot. Isa Tesalonika isa, Siyam. Sapagkat sila mismo ang nagulat kung paano namin kayo napuntahan at kung paano ninyo tinalikuran ang inyong mga Diyos-Diyosan upang maglingkod sa tunay at buhay na Diyos.